Ha?
Sige. Iputok mo. Nang matigok itong hepe ninyo.
Baba niyo yan.
Hayop ka, hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Bakit dinala mo pa sa loob? Kaya mo naman tapusin yun sa lugar na pinaghulihan mo sa kanya. Wala pang kasabit-sabit.
Pero boss, hindi ko pwedeng gawin sa harap ng mga ibang pulis na kasama ko. Kahit nasa ilalim ko mga ito. Alam mo naman, boss, iilan lamang sa mga ito ang nakakaalam ng tunay na kaugnayan ko sa'yo.
Eh di ginamit mo sana ang utak mo para mailayo sa mga yon.
Hindi ho kasi ako makagawa ng desisyon kung wala kayong utos. Lalo na tungkol sa mga Villamar.
Yan ang hirap eh! Hindi mo kontrolado lahat ng mga tao mo! Meron pa tayong pinangingilagan! Hepe, bukas, paggising ko, ang gusto ko, burado na sa utak ko. Ang Carding Villamar na yan.
Opo.
Sige. Ikaw!
Boss!
Yung paghahanap sa mga bata.
Eh, tuloy pa rin yung paghahanap, boss. Yung lahat ng pwede niyang puntahan, pati yung mga dating kaklase at kaibigan, pinababantayan ko na rin. Kaya kung hindi sila makakalabas ng bayan, hindi ko matatapos ang gabi, tiyak na masasakutin natin sila.
Ano pa ho?
Saan ka ang sigarilyo?
Ito.
Ito bayad.
Kuya, ba't ang tagal-tagal mo?
Naghanap pa ako ng makakain natin eh. Oh, kumain ka na.
Kuya, natatakot ako. Bakit ba tayo nahabol ng mga sundalo? Bakit ba nila tayo gustong saktan?
Ewan ko. Siguro dahil Villamar ang pangalan natin.
Kuya, hindi pa ba tayo uuwi?
Hindi pwede. Diba? Sabi ni Chong, huwag tayong aalis dito hanggat di siya bumabalik.
Ba't wala pa siya?
Ewan ko eh.
Natatakot na ako, kuya.
Huwag kang matakot. Nandito naman ako eh.
Villamar!
Kumusta ka na, Carding? Hindi ka ba nila sinaktan? Nag-aalala ako kung napaano ka na eh.
Clarissa, puntahan mo ang mga bata. Iniiwan ko sila kagabi doon sa guhong hagdan bato na inugatan ng isang malaking puno.
Alam ko ang lugar na yon.
Hanapin mo sila sa paligid na yon. Nasabi ko sa kanilang huwag lalayo sa lugar na yon.
Ikaw, paano ka na?
Ang mahalaga yung mga bata. Tiyakin mong ligtas sila.
Danny? Chona? Danny? Chona?
Nakita nyo?
Hindi, boss eh. Wala eh.
Sige, hanapin nyo! Nandyan lang yun! Bilisan nyo!
Tara!
Aling Clarissa!
Aling Clarissa, ang tsukating po namin. Nasan ho siya?
Pinasusundo niya kayo sa akin.
Uwi na po ba tayo?
Hindi muna. May mga taong umaali-aligid sa labas na naghahanap sa inyo. Pagkagat ng dilim, saka na lang tayo aalis dito. Siya nga pala, may dala akong pagkain.
Karding! Karding!
Sente, dito sa kabila.
Karding, kailangan makalabas ka na ngayon dito. Nasa panganib ang buhay mo.
Sente, yung mga bata, si Clarissa.
Ewan ko, hindi ko alam. Ang importante, makalabas ka na ngayon dito. May kutob akong sasalbagin ka. Marami na silang tinigok dito.
Kosa, kosa. Tao. May tao sa labas.
May dala ako. Eto. Oh.
Sandali lang. Hoy kayo, may mainit na tubig ba kayo dyan? Meron na, sir. Pengi nga. Dali! Oo, sir.
Sir! Sir! Marceliana, Agkamaran, puntahan ninyo ang baryo Mabitak. Alamin niyo ang nakawan nangyari doon. Isama niyo na tuloy si Pinlac.
Yes, sir.
Sige, lumakad na kayo.
Bandang kanan, bandang kanan. Kaliwa mo pa. Diyan, diyan Vicente. Yan. Tulak mo. Tulak mo papunta rito. Yan, Vicente.
Peralta.
Sir.
Hindi ba off-duty ka na ngayon?
Oo, sir. Kaya lang ho eh, hindi ko pa ho natatapos yung report ko, sir eh.
Di bale, nandiyan naman si Medina. Siya na ang magtatapos niyan. Tuloy mo na off-duty mo. Pahinga ka na.
Sige, sir.
Bandang kanan, bandang kanan. Yan. Itulak mo papunta rito.
Maraming salamat po uli, sir.
Maiwan ka dito, Medina.
Hepe, ipapasyal na ba natin si Villamar?
Buksan mo!
Sige. Iputok mo. Nang matigok itong hepe ninyo.
Baba niyo yan!
Ayop ka, hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sibat na!
Dili mo! Okay!
Anong kalokohan to? Saan ang punta nyo?
Dudulog kami kay Congressman upang iparating sa kanya ang hindi makatarungang pagpapahuli at pagpapakulong kay Carding Villamar.
Hindi nyo ba alam kung gaano kabigat ang kanya kasalanan?
Pero pinasok at pinaputukan ang kanyang bahay nang wala man lang dalang mandamiento de aresto.
Pumatay siya ng mga tauhan ng pamahalaan, ng mga tao ko.
Paraanin mo kami. Si Congressman ang gusto namin makaharap.
Hindi maaari. Kung ayaw niyo masaktan, ang mabuti pa ay maghiwa-hiwalay na kayo.
Nasa batas ang aming sinasagawang pagkilos. Hindi ba't yun ang tungkulin niyo? Ang pangalagaan at ipatupad ang batas?
Tama ang sinabi mo. Tungkulin namin pangalagaan ang katahimikan at kapayapaan ng mga tao. Laban sa mga nanggugulong katulad nyo.
Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nakakausap si Congressman Doliente.
Ha, hindi kayo aalis, ha?